Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Nagmamarka ang sarap na.
Chicken nene.
So, chicken nene.
Chicken nene.
Nagmamarka ang sarap.
Ang lupit ang pangalan tindahan niya.
So, chicken nene.
<laughs> Nagmamarka ang sarap.
ห้องน้ำผมมีประตูแล้ว แต่พอปิดประตูไอ้สัสเหลือว่าง
<laughs> Lupit ang pintuan mo ah. <laughs> Kita pa rin.
Ng ulan. Kung kailan pumasok ako, tsaka uminit, buddy.
Tingnan mo, uminit mo. Ayan o, umaraw.
Tapos ngayong paakyat ako, kumukulimlim na naman.
Inaasar ka nga.
Ginagawa mo.
Yung gusto mong kumain ng durian pero
Okay tayo.
Maparali.
Love, kung di ako makasurvive sa operasyon ko, ikaw nang bahala sa lahat. Alam ko mahirap, pero alam kong kakayanin nyo pagdating ng araw. Alagaan mong mabuti anak natin at mahal na mahal ko kayo.
Itigil mo nga yan at nakakahiya. Mamaya may makarinig pa sa'yo. Walang namamatay sa tuli.
<laughs> Magpapatuloy lang pala.
Anak ka ng
Ang dami pagdrama eh.
Excuse me? Yeah. Will you hold my phone for a quick TikTok?
Yeah, for sure.
Well, thank you so much, you kind soul. Start recording ready to go.
Okay.
Will you follow me?
Yeah.
Because my name's
Yes.
Ayun. Lumagutok na.
Okay tayo.
Okay na. <laughs> Yung may kasama kang bida-bida.
Hindi ka mauuna!
Kuya!
Hoy.
Ano to, tubigan?
Hindi, police station. Nakita mo naman, di ba? Bakit?
Tubigan nga.
Bakit?
Pwede makiligo?
Gusto mo maligo ng Ha?
Wala kaming tubig sa bahay.
Wala akong pakialam doon kasi nyo. Ano? Makamot ka ba?
Sige kuya, salamat.
Makikiligo. Yan talaga ang 100%.
Wala pang kalaban yun. Bumagsak na.
Fleeting time po.
Fleeting time?
Opo.
Ano yun?
Fleeting time.
Po ng ano, cooldown.
Pampabilis ng cooldown.
Ano na lang po?
Sa Mobile Legend ba yun?
Kopiko Blanca. Tapos ang fleeting time po.
Ano ba yun siya?
Ay, pampabilis daw po ng 30% cooldown. Meron ba kayo nun?
Ay, wala.
Papaisip ko.
Opo. Isa lang po. Gamit daw po yun nila, ano, nila Angela po. Huh? Yung sa Angela. Wala po kayo nun.
Angela?
Opo.
Angela. Kapitbahay niyo.
Sige lang po. Ay, thank you po.
Loko-loko.
Maliligaw ka ba sa akin o hindi?
Manliligaw, eh... Kung manliligaw ba ako sa'yo, sasagutin mo ba ako?
Hindi.
Nagtanong pa. Hindi rin naman pala. <laughs> Hoy! Aba. May kakaibang abilidad to si Idol.
Pre, anong sports mo?
Sports ko, ano, volleyball.
Ano position mo dun?
Ano, liberated.
Huh? Libero yun?
Ay, libero ba?
Libero lang libero. Ba? <laughs> Diretso.
Oh no!
Ay, nako.
Kaming mga lalaki, kaya kami matatalino ay dahil sa aming dalawang ulo.
No, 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 no.
Isang edukado at isang delikado.
What? <laughs> Delikado yung isa.
Ginagawa mo.
Yun na lang yung natira. Mas marami yung naitapon.
Lalaki ka, lalaki. Sabi mo, lalaki ako!
Lalaki ako.
Lalaki mo!
Ayaw niya daw.
Lalaki ako!
Uy.
Lalaki talaga, lalaki talaga.
Pwede, pwede.
Lalaki ako!
Maiba ako. Ano nga pala ang mga katangian ng isang lalaki ang hinahanap mo?
Huwag kang mag-alala. Lahat ng katangiang hinahanap ko sa isang lalaki, wala sa'yo.
Yun lang. Kaya huwag ka mag-alala.
Oh, yung helmet mo, wag mong iwan dyan. Pwede mo kan dyan.
Oo, alam ko. Dadalhin ko yan. Kala mo naman, iiwan ko dito, mawawala. Ano mo nga yan, oh?
Oh.
Sayang piso.
Yung?
Yan, piso.
Ayoko. Ikaw na.
Ito naman, oh, siya pa yan. Pang-ipon.
Ay, ikaw na. Ayoko. Ikaw na.
Pang-ipon.
Ako na nga lang. Pag maipon ko to, malaki din to.
Malaki nga.
Alin ba yung malaki? <laughs> Loko-loko. Adik sa kape.
Panawagan po sa mga walang jowa dyan. Mag-log out na po kayo. Nakakabagal lang po kayo sa <laughs> internet.
Grabe ka naman. <laughs> Lagi ko pa eh. Mura niya. Paano nakakakanta?
Talaga.
Galit na si Kap.
Pati sa labas.
Pakabait ka sa bago mong may-ari. Narupan agad. Baka ang purpose niya eh, para hindi ka antukin.
Hindi ko kasi alam kung ano to. Hindi ko alam. Kuya! Kuya! Pwede magtanong? Kuya! Pwede ba ito sa tomboy?
Hindi sinagot. Asungit.
Shane, sabi ng teacher mo, mabilis ka daw sumagot sa mata.
Mana ako sa'yo eh.
Ay, sige nga, subukan nga natin. 99 plus 99.
99!
Mali naman eh.
At least mabilis!
Tama nga naman. <laughs>